And yo, what up? Good day. This is Ayuk, tattoo artist from Kawit, Cavite. So for today's session is meron tayong gagawing half sleeve. So dyan is mag-set up na tayo upang maghintay na lang tayo sa ating client.
Natin madam. Sukat muna natin siya. Yung stencil ko na rin kasi. Sakto lang siya kasi pagka, bawa ito, sa sample ko sa'yo ah. Ayan, kung ito ang lalapat natin, bitin siya. Bitin siyang tignan, hindi siya abot hanggang dito. Unlike ito,
Abot yan dito, di ba?
Ayan. Bali, ganyan siya kataas. Oh, ayan, diba? Abot siya doon. Di kagaya yung isa, bitin siya titignan.
Ako, tinatatawa ako, bigyan ka
<laughs> Hindi tanggap mo. So muli at yan ang project natin ngayong araw, isang geometric half sleeve. Let's go!
At tayo nga ay mag-uumpisa na sa ating project ngayong araw. At yung project pala natin ngayon mga boss ay biglaan lang. Nakita lang daw ni madam yung notes ko na tattoo. At agad-agad nag-reply at nag-inquire sa atin si madam. At yung pinakitang design sa atin ni madam is yung nakatattoo na sa balat. So inunahan ko na kagad si madam na hindi ubra yung design niya na napili, dahil hindi lalapat ng maayos kung yun ang susundin namin. Kaya kinausap ko kagad si madam na pwedeng ako na yung bahala sa design na gagawin namin, na halos kamukha lang din sa design na pinakita niya sa amin. At ayun, nagkasundo naman kami sa mga pinakita ko sa kanya at ito daw yung kanyang napili at napusuan niyang ipagawa sa kanyang half sleeve. At si madam nga pala ay taga rito lang din sa barangay Tuklong Kawit. Kabilang village lang sila madam. Kaya ikaw kung nasan ka man, dayuhin mo na ako rito sa aking studio at magpatato. Sayang naman yung design mo kung nasa gallery lang kung hindi mailalapat sa balat mo. Aray ko! At nga pala mga bossing, meron tayong sasalihang tattoo competition ngayong July 5 sa Hood Show sa General Trias, Cavite. At tayo nga pala ay naghahanap ng tattoo model para sa paparating na event ngayong July 5. At kung nais mo naman na mag-model, maaari lamang na mag-message sa aking Facebook page na Joven Amtig at doon natin pag-usapan kung anong pyesa ang gagawin natin sa tattoo event. Kaya ano pang hinihintay mo? I-PM mo na ako, bossing. Doon tayo magsakitan sa tattoo competition. Tignan natin kung hanggang saan yung tibay mo. Aray ko. Muli tayong susubok na sumali ulit sa tattoo competition. Doon na kasi lahat, mamumulot ka na lang ng aral na pwede mong i-apply sa iyong pagtatato. Yung experience pa lang, solid na agad. Bonus na lang pag nanalo ka. Lalo na't kapag andun yung mga artist na hinahangaan mo. Grabe ba? Sa totoo lang. At tayo napapahaba na ng kwento at di natin namalayan na napatapos na pala yung ating ginagawa. So muli, Ako nga pala si Ayuk, tattoo artist from Kawit, Cavite, at ayan yung final outcome ng ating nagawa ngayong araw. A total of 7 hours. Grabe ang tibay mo, madam. And for more tattoo inquiries, just message Joven Antique. At huwag kakalimutan, follow, like, comment, and share. Maraming salamat mga bossing. Peace out.